Sa mga kaTechRam po natin dyan, magandang umaga po sa inyo. Sa mga minamahal po natin na mga lolo't lola dyan, mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, magandang magandang umaga po. Sana po ya, nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood nyo itong ating video. Gusto ko pong i-share sa inyo kaTechRam yung nararamdaman ng aking puso ngayon. Yung ating mission dito, part two kasi kayo ng mission natin ho na to. Hindi lang ho sa, parang maiyak pa ako ah. Hindi lang po sa, hindi lang ho sa akin, pati ho kayo kaTechRam. Pagmamahal ko to, tapos pagmamahal nyo, yung pagsuporta po nyo sa channel natin na naidadagdag ko sa pagmamahal natin sa kanila. Kanina nga bang nagbibiyaya ko eh. Ano lang eh. Iniisip ko yung nagsimula tayo dito hanggang sa una. Ngayon, gusto kong ibalita sa inyo, pangwalong bahay na, kaTechRam. Hindi ko maibigay yung bato, hindi ko maibigay yung konkreto. Kahit papaano gusto ko ayusin yung ano ng mga bata. Especially yung mga bata, ayaw ko mabasa sila ng ulan, ayaw ko silang malamigan. Maturuan natin yung mga nanay, yung tatay, kung paano ho nila ihanda yung sarili nila o paano po nila turuan yung next generation naman. Kasi yung paggawa ng bahay nila, uh, kumbaga sa ano, madali lang eh. Pero yung maturuan mo sila ng yung ano yung tama, dapat ganito, ganyan, bago mag, ano, ng, magbuo ng pamilya, higit sa lahat, paano natin sila i-connect sa ating Diyos. Pero karamihan naman sa kanila kaTechRam, kilala po si God eh. Kaya lang yung pagpaplano, inuulit ko, kaTechRam, sama-sama po nating pagmamahal to sa mga kababayan no nating kadumagatan dito po sa ating misyon. Ngayon, may gagawin ho tayo napakalaking mission din ho dito. Napakalaking mission eh, no? Hindi ano kasi sila kaTechRam, wala po silang palikuran. Tapos, um, nahirapan po ako eh. Nahirapan akong makita, especially yung mga bata na ano, pupunta ng malayo sa ibaba ng bundok para doon ho sila magbawas. Ang hirap po nun. Hindi lang ito sa isa lang, sa, para sa lahat po itong project na itong gagawin natin. Kasi ano, para hindi mahirapan yung mga bata. So, yung kaTechRam, thank you po sa love and support. Bahala na po ang ating Diyos sa inyo, no? kaTechRam, thank you, thank you, thank you. Ito po yung sinasabi ko sa inyong malaking project, kaTechRam. Isa. Sa ngayon, ano muna?
Dalawa po muna gagawin nun natin. Pero dapat kung tutuusin no, dapat mga thirty na ganito eh.
Ako.
Ah, mabigat din. Parang hindi ko maganito.
Dalawa.
Mabigat. Ah! Kuya August!
Basag.
KaTechRam, paano ko bubuin to? Ang hirap bilhin nito. Kuya August!
Hindi, ano magagawa natin? Dumaples.
Sus, Moriones.
Bumili kayo Mighty Bond. Mighty Bond.
KaTechRam, may malaking problema po ako.
Kulang na isa.
Nabitawan po.
Hmm.
Hmm, nabitawa ko po eh. Paano ba to, ate?
Hindi, yung isa na lang muna.
Saan po pwede makabiling ganito dito?
Hindi ko po alam. Kaya naman ko nag kaya naman ko bibili.
Nay! Hmm. Nabasag itong ano? Ga-
Yung ganyan pa naman ang ibibigay ko sa inyo.
ah, hindi po. Gagawa ko sana ako ng C R dito. Apat. Pero sure, sure, parang public C R na lang siya.
Ah, kayo na lahat.
Hmm, kaso gaya nito, yung dalawang una ko, nabasag po yung isa KaTechRam.
Sa ano?
Saan ho may ganito, Nay?
Sa Bigti ho, mayroon.
Ganito.
Sa baba.
Mm.
Ay, ang sakit sa ano ko, ang sakit sa puso. Ay, nako. Ang saya sa mong, ang saya-saya mong ano.
Saya sana sana ay.
Hindi ko kasi ano, KaTechRam. Hindi ko maganda yung ano, pagkakaano niya.
Dumaples, yung isa.
Ah, dumaplis.
Dumaples. Mm.
Tinanong ko eh, sasaluhin niya.
Nako, Nay, sorry. Mm. Ala, imbis na, hindi, bibili na lang tayo, Nay. Sayang yung pera.
Bubut, bibili pa naman ng buhangin.
Oo.
Ah, kuha na lang tayo isa.
Thank you, Nay. Ako na yung magdadala KaTechRam, eh, si Kuya August, masama yung loob.
Sumama na naman yung loob.
<laughs> Nagpupukpo ka na. Late na tayo.
Wala pang bigaw mga pagpukpukan.
Kuya Junior! Morning po.
Kumakanta ka pala, oh. Tama-tama yan, kumakanta ka.
Nabagsak yung isa.
Alin po?
Dalawa to eh.
Sayang. Sayang naman.
Eh baka po ayaw niya dito.
Ah, kuya. Saan natin pwede gawin yung dalawang magkatabing C R? Kasi gusto ko ano eh, yung dapat nga... Gusto ko dito dalawa, dalawa doon sa taas.
Duan obrahano, dinoni. Bet pandia tate, empe tabon tapandia di na ay akabititihan oh. Yan po sa gawin na yan, pwede po.
Okay, sige mamaya ano ho natin. Pag-usapan ho natin, no? Kumusta ka na? Okay na? Oo, malakas ka na ba? Okay. O sige, huwag ka masyado nagpapagod ha. Okay. Binilang kitang fried chicken, manok. Di ba yun yung gusto mo? Yun yung gusto mo, fried chicken, di ba?
Opo.
O ano sasabihin mo doon?
Salamat po.
Hmm, welcome. Sayang yung ano, sayang yung pera. Hindi ako makamove on doon sa ano, sa bowl. Napalitan na ho pala to, kaTechRam, ni Kuya Junior. Lalagyan mong bintana to, di ba?
Hindi po.
Ay, hindi na.
Doon na po ako maglalagay sa, lab, sa kabilang kwan na yan.
Dito na. Okay. Kanino anak to?
Sa taas, may bahay po doon na.
Hmm. Mm-hmm. Kala ko, kaya mo isabay yung semento.
Ayaw ko eh.
Ha?
Ano ba kapin?
Mabigat, di ba? Ito po yung problema natin, kaTechRam. Dito po sa tribo po nila Kuya Junior, wala po talaga silang palikuran. At ito rin yung gusto nating ayusin. Especially yung mga bata, hindi ko sila mahirapan na bababa pa doon. Sabi nga ni nanay kahapon, yung batang may sakit. Pagka napunta yung mga bata doon, pagpanik, marami na ho silang mga katikate. Unahin muna natin, Kuya Junior, yung dalawa. Para dito sa part na to. Tapos dalawa doon. Siguro yun muna. Pagka ano, sa, para hindi tayo ano, mabigla.
Tapos dalawa na naman doon.
<laughs> Hindi kasi pwedeng, kung ako lang talaga, kung akong masusunod, gusto ko isa-isa kayo eh.
Yan.
Pero sa ngayon, ang maitutulong ko sa inyo, gawin natin parang it, it, ito sa area na to, pwede tayong gumawa ng dalawa. Dito na kayo, dalawang, dalawang C R dito sa area. Iikot mo, kuya. Yan, yung paikot na to.
Okay, so saan mas magandang ilagay, Kuya?
Doon nga naman sa, opo eh. Sa, sa siguro di na ba yan eh. Kasi pag di ni, kukonektan pa ng mga iba na.
Hmm. Oh, saan maganda? Tara, tignan natin yung area. Si Kuya August lang kaya niyang butasin yung isa dyan eh. Tapos magtutulong sila ni Kuya Nick. Kuya August, manghiram ka na ng ano. Ito yung isa, pakita mo. Oh. Masisipag sila kaTechRam. Diyan na lang, no?
Opo, dito na lang po.
Okay.
Dapat natabas na.
Si Kuya Raymond siguro dahil malapit ka dito sa ano, siya po, sa kanya po yan, yung pong pinasimulan natin yung kaTechRam. Eh, ikaw yung makakatulong namin dito. Ayan, si Kuya Homer. Tutulong na rin pala si Kuya Homer. Ay, yan din naman ang kahilingan mo, Kuya Homer, di ba? Ayan, yan, yan, yan naman po yun sa kanila. Ito, medyo marami pa ho ito. Kuya August, parang ang daming magagawa nung ano mo, pala mo ah. <laughs> Kuya August, pwede maghanap tayong iba. Tara, bili muna kaya tayo. Siguro yung isa pwede nang umorder ng ano, ng buhangin. Paano kaya? Gawin na natin yung matibay. Kailangan talaga may bakal yan para ano.
Saka po lagarin bakal, pamputi ito.
Ayaw!
Hmm.
Sabi mga kami ng katubiyero.
Ito pa po yung mga kailangan kong baguhin bahay dito kaTechRam. Magandang hapon po.
Ah, po.
Sino yung tao dito?
Kasi Abay. Si Abay.
Si Abay.
Ayun po. Ayun po. Tao. Ano pa yun eh, laki. Ano pa yun eh?
Magandang umaga po. Ay, magandang tanghali po pala. Ito, dapat masunod na rin tong bahay nila.
On ko ang pasa ng anak ko.
Magandang tanghali po.
Magandang tanghali rin po kuya.
Gagawa po kasi kami ng C R.
Apo.
Eh, para po yun sa inyo dito.
Apo.
Eh, naisip ko lang po, kung pagtatabihin ko doon yung dalawa o yung isa, hihiwalay ko na ditong bandang gitna sa inyo.
Ay, pwede po naman.
Okay lang po ba yun? Saan po pwedeng yan o, kuya?
Ay, pwede po siguro dito sa may ano na lang, dito sa may gitna nitong bahagi sa may pababa niya.
Pero gusto ko pong hingin yung tulong nyo. Tayo po yung gagawa para magkaroon ho kayo ng C R.
Opo.
Sabi nga po niya kanina, tutulong daw po siyang gumawa ng
Ah, thank you kuya. Thank you. Pero wag kang mag-alala. Pagka ano, isusunod ko na rin yun sa'yo, no? Pwedeng makita kung saan po pwedeng ilagay. Nay, wait lang ha. Tignan ko lang po yung ano.
Dito dito.
Maglagay pa. Kung aakutin namin itong mga kalat na ito dito.
Siya no, pwede na.
Opo.
Tara po. Kasi ano po, para magawa na po siya ngayon. Tapos siguro, yung tatay dito, baka pwede tayong humingi ng tulong.
Kaya lilinisin lang po namin ito, kain na lang po namin.
Yeah, para meron na ho rin kayong C R dito, kuya. Para yung mga bata po, hindi ho bumababa ng bangin.
Opo.
Kasi kaTechRam mo, isipin nyo bababa yung mga bata doon. Doon po sa baba doon. Doon daw sila nagka ano. Doon po ba?
Hindi po doon po sa sapa <laughs> sa baba.
Ah, mas malayo pa dito.
Ah, mas malayo po po.
Mas malayo pa dito. Paano po? Balikan ko kayo, no? Ay, nako, parang uulan pa. Parang uulan eh. Pero pagka natuloy yung ulan, magsilong lang po kayo, no? Umaambon. Ah, uulan ho talaga. Puti na po doon, no? Uulan na. Papunta na ho dito yung ulan. Ito, mabilis yung gumawa to. Binigyan ko lang ho siya ng ten thousand. Ito na ho kagad nagawa niya. Pero kulang pa po ng ano. Ah! Parang ang bilis kumilos ah!
Eh, yung labor, ayaw tumulong. Tumulong. Nahirapan nga ako, hindi dito yung
Ayun! May pala na. Saan po nakahiram ng pala, Kuya Homer? Ayun, thank you. Sa inyo yung kuya? Kuya, sa inyo yan? Mm. Ah, umiram ka. Thank you, kuya. Pangalan mo, kuya?
Angal mo kon. Gretchen po.
Christian. Thank you, Kuya Christian. Magaling yata yung ating labor, kaTechRam.
Nasisira na yung kwan. Pa-
Parang barit.
Ayun, okay na pala dito. Gaano po kasaya? Magkakaroon na po kayong C R.
Eh, masaya masaya po kasi malaking tulong po yan para sa amin.
Ano po, kuya?
Malaking tulong po yan para sa amin kasi hindi na po kami ano dyan sa sukalan. Baka, baka matuka pa po yung mga anak namin ng ahas dyan pag ano, minsan eh, pumupunta sila mag-isa lang dyan sa ano, baba.
<laughs> Oo. Oo. Pero ang bilis nyo. Nung nalaman po niyang gagawa tayong C R, kagad po talaga niyang inano to. Ibig sabihin talagang masaya, gustong gusto nila magkaroon ng C R.
May mahiraman ho kayong pala, kuya?
Eh, hiram na lang po dyan sa mga kapitbahay kung sino po meron dyan.
Uh, tig- tignan na lang ho natin kung sino po pwede niyo mahiraman ng pala. Pwede ho pala kayong makilala, kuya. Okay lang, bigyan ko kayong mic.
Opo.
Hindi ko pa ho ito talaga nakakamusta ka, TechRam. At saka yung, yung kanilang bahay, ano din. Ano po pangalan niyo?
Monching po.
Hmm, ilan taon na po kayo?
thirty-four po.
thirty-four.
Opo.
Hmm. Bali lang po anak niyo?
Apat po. Tatlong lalaki po, kaisang bunso ko po yung babae dyan. Yung pinapaliguan po ng misis ko.
Yeah. Kumusta po yung buhay niyo dito, Kuya Monching?
Eh, ayos naman po kahit mahirap ay nakaka-survive pa naman po kahit pa paano.
Hmm.
Minsan meron, minsan wala. Ah, nagtiti nagtitiyaga-tiyaga po kami na pumapasok dyan sa ano, sa sumasaideline po kami dyan sa pagtatanim ng mga puno dyan sa ano.
Hmm.
Eh, hindi nga po nakapasok ngayon kasi matindi namang labahin po <laughs> yung asawa ko, sinamahan ko po din sa ilog.
Oh. Ilan taon na po yung panganay niyo, Kuya Monching?
sixteen po.
sixteen. Ah, bata ko kayo nag-asawa, ano?
Opo. Tradisyon po kasi namin mga ano yan, yung sa amin, mga bata pa po, nag-aasawa na eh.
Ha?
Yung mga bata pa po, halos yung iba po wala pa sa sakto sa edad eh, nag-aasawa na po.
Yun po yung tradisyon niya talaga?
Ngayon, sa iba na lang po sa mga kasamahan namin, ganun po halos na nangyayari.
Hmm.
Kaya <laughs> nakalakihan na rin namin ganun.
Oh. Ba't nasabi niyo yung tradisyon?
Eh, sabi ko po yun kasi yung mga, yung magulang ko rin po nung mag-asawa, eh, bata pa, hanggang, pero hanggang ngayon nagsasama pa rin sila ng tatay ko.
Nalungkot naman ako doon sa tradisyon ko, TechRam.
Kasi ka po, tulad niya, hindi kami maka, hindi namin kayang makapag-aral ng ano, kaya punta lang po kami magpamilya, asawa.
Hmm.
Kasi hindi na po kami kayang pag-aralin ng magulang namin sa kahirapan ng buhay.
Uh, ito po yung bunso.
Yan pong sinundan yung pangalawa sa panganay.
Ah. So meron pa palang, ay yung ang baby nga po kanina, no?
Uh,
Kumusta po yung mga bata?
eh,
Kumusta po yung panganay niyo? Anong grade na po siya?
eh, eh, hindi na nga po nag-aaral eh. Nag-aaral po namin eh, kahit paano po ayaw nang mag-aaral. Sabi ko nga po eh, kahit pa paano mag-aral siya kahit dito lang sa ito. Para siya matuto.
Ay kuya, ingat ka. Baka masugatan ka, ha?
Kaya mo so.
Hindi po nag-aaral yung anak niyo?
Hindi na nga po eh. Nung nakaraang pong taon, nag-aral siya.
Oh.
Tapos nitong sa layo po kasi ng pinag-aaralan niya, doon pa po siya sa hulo sa yung kung napunta po kayo doon sa Malaking Dam, pinakadulo pa pong ilog, doon pa po siya nag-aaral dati.
Ah, di ba sixteen ho siya?
Opo.
Yung po sumunod ilang taon?
Eh, ito po. Matagal po siya nasundan eh.
Ah, pangalawa ho pala yan.
Opo.
Ilang taon ho yung pangatlo?
Ay, yung pangatlo po ay tatlong taon.
Oh, ito po, ilang taon na siya?
Eh, eh mag-aanim, limang taon na po yan, lim, bali lima.
Hmm. Kas
Eh, yung, yung anak ko po, eh talagang, nung una, pa, pinapa-enroll po namin eh, sabi po niya sa amin, mas gusto niyan tumulong sa akin kasi nga minsan po ay kapos sa pamumuhay.
Oo. Oo.
Kaya hindi na raw po siya mag-aaral. Tatrabaho na lang daw po siya.
Hmm. Ah, babae po, lalaki?
Lalaki po.
Ah. Asawa po niyo?
Yan po yung may isa po.
Ah, morning po. Kayo po yung asawa nun kanina. Ito yung bunso.
Opo.
Morning po. Good morning po. Eh, tanong ko lang mo, pagka kayo yung nasa C R, saan ho kayo napunta?
Eh, 'pag yung may tubig po yung sapa, diyan na lang po kami sa sapa.
Sabi ni tatay, hindi daw dun, no? Doon, kuya. <laughs>
'Pag yung ano naman po, 'pag yung wala pong ulan, nanghihiram po kami, meron po silang yung panghukay, hinuhukay po namin sa lupa.
Oo. Hmm. Um. Yun nga, nakakalungkot ka, TechRam, dahil nga walang C R, dahil nga yung mga batang nagkakasakit doon, pagbaba daw nila, pagkapanik, galing sa pagpupo, puro gan-, ano na po sila, kati-kati.
O opo, dahil nga po dun sa sukal na nilalakaran nila.
Hmm.
Minsan po kasi doon pa po sa baba na yun, eh, doon po sa baba kasi maraming lamok.
Sekto. Hmm. Kailangan natin talagang ano. Siguro mga sampung C R, pwede na. Ka, hindi, hindi natin kayang ano ka TechRam eh, yung isa-isang C R eh. Dapat makabili tayo ng ano, ng nasa thirty-three ho kasi sila o thirty-five na kabahayan ho dito. Eh, ang ano ho muna natin, yun nga, dalawa dito sa area na to, dalawa sa area nung ganon, doon. Pa ano-ano po. Next batch na lang yung iba.